Dito po tayo ngayon sa may labas. Ang ganda po ng view dito. Ayan guys, oh. Pupunta po tayo dyan maglakad-lakad. Kasi maganda ang weather ngayon. Kaya let's go guys. Yun po yung ramp. Pupunta po tayo dito maglakad-lakad lang guys. Ay, malamig at mahangin ngayon dito kasi. Buti na lang nag-jacket po tayo. Itong Warwick Hotel na to guys, isa rin sa pinakamahal na hotel dito sa sentro. Dito na naman tayo guys, may mga itik. Ayan sila, ang dami. Mahangin nga lang ngayon. Pupunta tayo doon sa may, ayan, sa may fountain. Let's go guys, samahan nyo ako sa may fountain. Titignan natin ang kagandahan ng fountain dito sa Switzerland. Ang dami guys, oh, umaakyat na sila yung mga pato. Oh. Yan guys. Tapos pupunta tayo doon guys sa may baba. Titignan natin kung anong meron doon. We will see and check before we will go to the fountain. Ano ba ang meron dito sa baba? Ayan guys, oh. Ang dami. Andito tayo sa may ilalim. Punta tayo sa may ilalim ng tulay. Titignan natin kung anong meron dito.
Ah, papunta doon sa dulo ito. Kaso nga lang sarado na doon. Doon banda. Doon banda, sarado na doon. Dito na lang tayo. Tapos pupunta tayo doon sa may fountain. Yun guys, oh, yung bangka. Inaano, dumadaan doon sa ilalim ng tulay. Nakita niyo yun? One time pumunta ako din dyan eh. Sumakay ako ng bangka. Ayan guys. Okay guys, iikot ko lang kayo dito and then we will go to the fountain. Guys, ang daming ibon kasi may nagpapakain dyan. Tapos meron naman itong bata na ito, Diyos ko Lord. Yan, ang dami. Ayun, ayun sila. Oh, ayun, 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 ayun. Oh, ang ganda, ang dami nila. Mahangin nga lang guys. Hindi ko alam kung maganda ang pagka... Oh, baka yung video. Hangin guys ngayon. Pupunta tayo doon sa may fountain. Ayun guys, yung fountain.
Ang ganda. Medyo malayo ako dito sa may fountain kasi doon siya. Sa may ano doon. Dapat uh, iikot ako dito sa kabila para makuhanan ko ng mas malapitan. Pero okay na siya dito guys, no? Para hindi na ako iikot pa. Ayun yung boat na ano, dadaan na naman sa ilalim ng tulay. Yan o, oh, yung nauuna. Yan guys. Daming turista ngayon kasi maganda ang weather kahit mahangin. Nandito tayo ngayon guys sa malapitan. Itong uh, fountain na to. Kaya mas uh, maganda kunti ang pagkakuha kaysa kanina. Yun guys, yung may tore na yon, ano yun eh, simbahan yon, Saint Peter Church. Guys, basta nandito lang tayo sa paligid. Okay. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. Sa uulitin po uli sa inyo, ako po'y iyong kaibigan na walang sawang mag-video at mag-vlog ng kagandahan dito sa malapit sa akin. Sana wag niyo pong kalimutan i-click ang bell button at i-subscribe ang iyong kaibigan, si Wilma Pasaway Vlog. Maraming maraming salamat po at bye-bye po. Ciao and good day po sa inyong lahat.